Guys, maglagay. Ako ng wind sa pants ko at si Vishnu. Ang gumawa kasi malas. Ako ay sinumpa. Ako ne Ondong Rai. Gago! Patugtog muna natin ang ritual song para itabi ang malas. Habang sumayaw si Jerry at Vishnu, kay nabigay kuna ni Vishnu. Ang mga materialists Subatugtug natin ang pinakaretwal sa lahat. Wow BSO Vishnu Wow BSO Okay lang K5 ang isa importante may BSO. Maraming salamat talaga sa iyo.